Siyempre, pag initial visit ka, minsan kung ano-ano nasasabi mo, pero hindi ko naman gagawin yun. Parang help ko na yan sa kanya para magkaroon siya ng legal status sa Amerika.
Status. So hindi totoo itong mga usap-usapan.
No.
May
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng kanilang masakit na hiwalayan, piniling hindi bawiin ni Ai-Ai delas Alas ang green card petition na isinampa niya para sa dating partner na si Gerald Sibayan. Sa panayam sa Fast Talk with Boy Abunda noong November 11, 2024, nilinaw ni Ai-Ai na bilang green card holder, patuloy niyang susuportahan ang proseso upang maging legal na residente sa Amerika si Gerald, na ayon sa kanya ay natapos na at nasa paghihintay na lamang ng dokumento. Sa kabila ng espekulasyong ipare-revoke niya ang green card ni Gerald, sinabi ni Ai-Ai na gagawin pa rin niya ang makakaya para matulungan ang estranged husband, bilang bahagi ng kanyang patuloy na suporta kahit pa hindi naging maganda ang kanilang naging pagtatapos.
Sorry ha, pero may sasabihin ako. Kasi may mga speculations na dahil ikaw ang nagpetition, ipare-revoke mo raw ang mga papel ni Gerald.
Siyempre, pag initial visit ka, minsan kung ano-ano nasasabi mo, pero hindi ko naman gagawin yun. Parang help ko na yan sa kanya para magkaroon siya ng legal status sa Amerika.
Status. So hindi totoo itong mga usap-usapan.
No.
May
Sa pananatili ng kanyang suporta kay Gerald, pinapakita ni Ai-Ai ang kanyang dedikasyon sa dating partner, na nagpatuloy pa rin sa kabila ng kanilang mga hindi pagkakaintindihan at ang malungkot na pagtatapos ng kanilang relasyon.